Ay, good afternoon. Grabe ang lakas ng ulan dito sa amin. Tolen, hello, lakas ng ulan. Ayan po, tingnan niyo, oh. Walang tigil ang ulan. Sigurado, baha, maraming lugar na ang baha nito.
Ang lalim eh.
Saan? Oh, yun sa Araneta daw, Araneta Avenue, malalim na.
Malalim na yun.
Ang baha.
Kaya sinabi niyo.
Yung mga taga-Tatalon, sigurado, lubog na sa baha yun ngayon.
Malalim doon.
Ang Espanya, sigurado, baha na.
Puro basura na.
Wala pong tigil ang ulan dito sa Maynila. Andito kami sa Sampaloc. Ayan, oh, kita ninyo yung aming parking area, bumabaha na. Walang tigil ang ulan. Ayan po, oh. Ayan po yung SLEX connector. Ayan, oh, kita nyo may dumadaan mga truck. Napakalakas ng ulan, walang tigil. Kawawa yung mga tao na binabaha. Mabuti na lang po kami dito, hindi naman kami binabaha. Yan lang yung aming parking area, yung covered parking area namin ay binabaha din yan, pero madali namang mawala at tuloy-tuloy naman yung pag-agos ng tubig. Pero marami pong lugar dito sa Sampaloc ang binabaha. Swerte kami, itong lugar namin dito sa may Sampaloc, sa may Balik-Balik, eh, hindi binabaha itong aming compound. Ayan po, oh, walang tigil. Okay, kita niyo yung mga truck sa taas, oh. Malakas po ang ulan. Sana naman tumigil na itong ulan na to. Ayan po, ang lakas ng tulo galing sa taas, oh. Galing po sa rooftop yan, yung pumapatak na tubig na malakas na yan. Dito sa aming likod, sa aming gawing likuran, buti na lang, hindi pa rin bumabaha. Oh. Tigil. Ayan. Ang dilim ng kalangitan. Sana po tumigil na yung malakas na ulan.
Grabe, grabe, grabe ang baha. Grabe ulan. Sobrang lakas ng ulan. Mag-ingat po tayong lahat. Ito po ang inyong Roxasenyong Mangyan. Gusto ko sanang mag-video sa labas, kaya lang ay talagang malakas po ang ulan. Hindi tayo makapag-video sa labas. So, kaya dito lang tayo nagbi-video sa loob. So, okay, yan, hanggang dyan lang muna tayo. Please like, subscribe, and follow my YouTube account, Roxasenyong Mangyan.